Hello guys, good morning. So medyo makulimlim yung panahon natin ngayon dahil sa yung sa silangan or sa east ay may nakakover na maraming ulap. So ngayon mga ka-farm ay medyo ikutin natin. Ikutin natin kung pwede na ba to uh, desisyonan tomorrow. Desisyonan natin tomorrow kung pwede na ba to i-harvest. Yung mga kulay green pa yan mga ka-farm ay ano yan, sanhi yang ano sa daga. Tingnan nyo, yung kulay green na raton na yan or subing dahilan sa daga. Kaya hindi natin yan pwede masabay dahil yung iba ay uh, tunggo na or kung kumbaga sa prutas ay overripe na mga ka-farm. Kaya yun. Sayang naman yung iba. Sayang naman tong na tingnan nyo. Tapos may sabi-sabi pa ng iba ay ano, meron daw ngayong army worm or cutworm. Kapag umatake si army worm, army worm or cutworm, sayang at hindi mapakinabangan yung mga panicles na malalaglag doon sa ano, or uhay malalaglag doon sa ibaba sa lupa. Dahil ngayon is ano, talagang ganyan, marami talaga yung army worm or cutworm dahil summer. So yon. Ngayon mapapansin nyo, makikita nyo na yun talaga yung natitira ay yun lang sa gilid-gilid guys, dahil yun ay ano, sanhi yan ng daga. Tapos tingnan nyo yung ano dito banda oh. Mapapansin nyo talaga yan, yung ano, isang buong kahon ay ano, halos inubos talaga. Yung sa gilid lang, one meter lang talaga yung tinitira sa ano, daga. Dito ay ano, hindi naman, hindi naman masyado madami yung, or uh, medyo malaki-laki naman yung uh, nabilin natira sa daga. Pero tira lang lang talaga. <laughs> Dahil oh, tingnan nyo. Yan, yung yan guys oh.
Sa daga yan, sanhi yan ng daga. Grabe talaga yung epekto na dulot sa daga. Luoy nga luod. So ang variety pala nito, kung magtatanong kayo, ay uh, BIGANTE Plus. Yan ang BIGANTE Plus. Mababa lang siya kasi nandito ako sa ibabaw sa malaking dike ng fish pan. Tsaka nga pala mga ka-farm, tinaniman ko muna itong fish pan dahil sa taas ang init. Mm. Tingnan nyo guys. Maganda naman yung pinakita dito sa atin na ano, bunga. Yan. Pero yung sa gitna talaga ay siguro ititira na lang natin yan. Kasi sayang naman kung i-full harvest natin. Mm. Oo. Tingnan nyo. Kanan dyan guys, oh. Sanhi yan sa daga. Pero dito sa banda sa likod, hanggang dito sa likuran. Grabe talaga, oh. Di pa masyado hinog tong dito sa likod. <clears throat> Paikot tayo. Yan. Andito banda ay meron ng atake na ang uh, hopperborn or brown plant hopper. Yan na ang resulta. Damage na. Nasunog na. Dahilan yan sa inubos ng plant hopper yung juice ng palay. Kaya yun ang resulta. Yung sa unahan ang pinapak- pinakalas na kahon, yan ay ubos din. Kaya grabe.
Akala nyo maganda yung buhay farmer, nako. Tapos bibilhin lang ng mura yung ano natin, production. Ito guys, oh. Halos kah-, bawat kahon talaga, bawat block, meron talagang, ah, meron talaga yung ano, bahin ang tawag dyan, ang daga. Lalo na dito mga ka-farm, oh. Isang dipa or isa ka dupa lang ang gibilin sa ano. Paikot lang yung nakita niyo yung kulay orange, yan, yellow. Hanggang dito. Dito banda is ano lang. Oh, hindi umabot ng isa ka dupa or isang dipa. Dito umabot ng isang dipa or dupa. Oh, tingnan niyo. Pero grabe guys. Di ba? Ganito ba ang ganito ba ang gusto nyo kung magpa-farm kayo, magtatanim kayo ng palay? Hindi pa na-harvest, may kahati na. Hmm. Tapos itong klase na variety, hindi to kasama doon sa nadaanan natin guys na BIGANTE Plus. Ito yung baga, biga, ah, ito yung variety na maganda yung ibigay na ano, talagang talagang hindi pa kami nagsisisi na itatanim to dahil ito yung variety na sana itatanim ko for the next cropping sa Pangulilang ba in Bisaya. Kaso lang inatake ng ano, pero nasa huli na siya inatake no na nag-ano na mga fifty percent na yung hinog, inatake ng uh, streak na lip streak. Naka, naka ano naman, naka pagbigay naman ng laman or bigas na kasi late na yung atake ng lip streak. Pero, pero baka kung sakali itatanim natin to for the next cropping, baka atakihin naman yung kabuuan, buang area ng lip streak. Kasi tingnan nyo, tingnan nyo guys, uh, halos natake na siya. Pero mm, yan, basta pa, pangala, uh, pangalawang bisis, uh, ano tawag diyan? Pang, uh, pangalawang bisis nga ko na to na subukan dito yung uh, variety na to, yung R C four three six. Maganda sana, pero kaso lang tingnan niyo mga ka-farm, oh, halos mahigit kalahati yung kinuha. Kasi ano lang, yung tinitira sa gilid is isang dipa lang paikot sa bawat kahon or bawat block. Yung ano natin guys, yung R C four three six.
So grabe. Mm. Di tayo magsisisi sa kanyang ano bunga. Kasi in Bisaya abot jud siya nga variety diri sa amo ang lugar. Mm. Kaso lang di ta ka makaabot og di ta maka-expect og dako karon. Bisag unsa nga variety kay oh. Mm. Grabe. Luoy nga luod ang ato ang kuan karon. Ang atong humay. Luoy nga luod. Oh. Diba? Saan pa kayo guys? Basta maganda. Maganda tong ano niya. Kanyang greens. Mm.